Ang nakaraan, tuluyan nang nakapasok ang ating bida at kanyang mercenaryo sa loob ng gubat ng mga halimaw. Habang sila ang pasuong sa ilalim ng gubat, hindi nila inasahan ang papadating na panganib. Halos lahat ay nabigla sa panganib nito at sila ay napalaban sa halimaw na tinatawag na Dearest Ent. Napalaban ang ating bida at mga mercenary at sa huling tagpo sinunog nila ang mga ito pero hindi pa pala tapos ang panganib na nakaabang sa kanila. Ang ating bida ay buong tapang na humarap sa mga halimaw. Ang pagpapatuloy. Ang ating bida na si Ghislaine ay nakaharap ng buo ang loob sa mga halimaw at itinaas ang kanyang kamay na may espada at sinabi habang nakatalikod sa mga mercenaryo na, itaas ang inyong mga espada. At sinabi sa lahat na, ito ay magiging matinding dikit na laban. Sigaw nito para palakasin ang loob ng mga mercenaryo. At nagsabi ito na, sumugod. Dali-dali na dumausdas ang ating bida pasugod sa mga halimaw. Nagulat ang lahat sa tapang at bilis ng ating bida pasulong sa mga halimaw ng walang takot, habang ang mga mercenaryo ay makikita ang takot sa kanilang mga mukha at hindi ito may pinta. At may nagsabi na isang mercenaryo na, ano, laban ng malapitan laban sa malalaking halimaw. Madali lang sabihin pero kahit kaunting pagkakamali sigurado ang kanilang kamatayan, dagdag pa nito. Ang mukha ni Gordon ay hindi may pinta. May dagdag na sambit ang isang mercenaryo na, sa tingin ko, nakakatakot akong mauna. Sabay nagulat ang lahat ng mercenaryo sa likod ng biglang lumabas ang grupo ng mga Cerberus sa harap. Ang mukhang excited pa ang mga ito na at sumigaw ang kanilang kapitan ng may maangas na tono, sumugod na tayo. Habang nakasunod si Belinda at sinasabi sa kanyang master na si Ghislaine na, huwag mong masyadong puwersahin ang iyong sarili, Young Master Pogi. Si Manong Marcel naman ay humarap sa mga mercenaryo at nagtanong, ano pang inaante-ante nyo dyan? Pasko, ang mga mercenaryo ay may takot pa din na ekspresyon sa kanilang mga mukha habang hawak ang kanilang mga sandata. Ito ay inuutos ng ating kamahalan na si Ghislaine na, sumugod na kayo. Dagdag pa nito, magtiwala kayo sa kanya at sumunod sa kanyang mga utos. Nakatingin pa din ang mga mercenaryo at hindi makapaniwala sa nasasaksihan at gulat sa sinabi ni Jillian. Walang pag-aatubili na sumugod ang lahat at sinabi nila na, kahit anong mangyari, kahit masama pa ito, gagawa ng paraan ang ating bida para sa atin. Dali-dali silang umabant na may gigil sa kanilang mga mukha. Sumigaw si Gordon ng, Thera, sumunod sa ating kamahalan sa kanyang mga utos. Itinaas ng ating bida ang kanyang espada at sinabi sa mga mercenaryo na, ngayon ang kanila mga shell ay sunog na, kayang-kaya na natin silang hatiin kahit hindi tayo gumagamit ng mana. Dagdag pa nito na, huwag kayong matatakot, para na lang silang scarecrows na malaki at hindi nakakatakot.
Sabay-sabay sumagot ang lahat na, tapusin silang lahat. Agad-agad nilang pinagtutusok at pinaghihiwa ang halimaw na maraming ngipin. Ang ating bida ay tumalon habang hinihiwa ang mga halimaw sa tulong ng mga mercenaryo na may gigil sa kanilang mga mukha. Sambit sa sarili ng ating bida, ang pag-aalinlangan ay isa lamang kamatayan. Dagdag pa nito, ang trabaho ko dito ay tanggalin ang pag-aalinlangan ng mga sumusunod sa akin. Sumugod ang ating bida sa halimaw na maraming ngipin at kanya itong tinusok sa bibig. Makikita ang pagdurugo nito, at dali-dali itong hiniwa ng ating bida sa gitna. Tinaas niya ang espada at sinabi, kailangan itanim ang mga espiritu na ginagawang posible ang mga imposible. Nakatingin ang lahat sa ating bida ng may pagkamangha habang pinapalibutan nila ang mga halimaw na wala ng buhay. May pagtataka na nagsalita si Gordon, nagawa natin. Dagdag pa ng isang mercenaryo, nagawa nating talunin ang lahat. Nagpahayag ang ating bida, makinig ang lahat. Lahat ay same time na nakinig sa ating bida ng may kaba. Patuloy pa nito, ito ang gubat ng mga halimaw. Dagdag pa niya, nasa harapan pa lang tayo ng gubat, mas marami pa tayong makakaharap na halimaw katulad ng Dearest Ants. Pero huwag kayong mag-alala, ako ang unang laging haharap sa kanila. Buong tapang nasabi ng ating bida habang papalingon sa mga mercenaryo. Magtiwala lang kayo at sumunod sa akin. Lahat ng mercenaryo ay nanindig at nagulat sa sinabi ni Ghislaine. Nagsalita ang ating bida, lahat ay maghanda. Makikita sa mga tagpo na ang ating bida at mga mercenaryo ay kinakalaban ang iba't ibang halimaw at patuloy na nililinis ang daan papunta sa kanilang paruroonan. Gigil na lumalaban ang leader ng Cerberus na si Kaur habang ang lahat ay naghahanda sa paparating na mga halimaw. Nakatingin ang mga mercenaryo sa ating bida habang inaalagaan ito ng kanyang e-abab na may halong inggit. Patuloy silang nakakatagpo ng mga kakaibang halimaw habang tinatahak nila ang loob ng kagubatan. Lahat ay nagulat ng isa sa mga mercenaryo na malaki ang ngipin ay bitbit ng tila ibon na halimaw at humihingi ng saklolo. Halos lahat ay lumalaban para mabuhay, malampasan, at mapagtagumpayan ang mga halimaw. Nagulat ang lahat nang may isang tila dag ang halimaw ang lumitaw sa kanilang harapan. Pagtataka ng mga mercenaryo at may takot sa kanilang mga boses, gaano pa kaya karami ang ating makakaharap na halimaw? Si Jillian at Kaor ay nanindig upang harapin ang mga kalaban, na ikinabigla ng iba pang mercenaryo. Dali-dali ay sumugod si Kaor upang putulin ang paa ng dag ang halimaw, ngunit ito ay nakalampas sa kanila at sinubukang kainin ang mga mercenaryo. Biglang lumabas si Jillian para salagin ang atake nito. Sa panapos na atake, maangas na tinusok ito ng ating bida sa pisngi. Pagkatapos, humarap ang ating bida sa mga mercenaryo at nagtanong, may nasaktan ba sa inyo? Sumagot ang mga ito, wala, bossing. Buhay pa kami. Kung gusto niyong mabuhay, huwag kayong lalayo sa ating boss, dagdag pa ng isang mercenaryo.
Kaya nating lumaban sa mga halimaw ng sama-sama. Nagsalita si Jillian, ngayon nakukuha na nila ang kanilang katapangan. Nagsisimula na silang maging handa. Tumugon pa si Kaor, ang totoong guro ay ang maranasan ito. Sumang-ayon naman ang ating bida. Kinuha niya ang atensyon ng lahat at sinabing, malayo pa ang lalakbayin natin. Pagpatuloy lang natin ang pagbaybay ng daan. Sumang-ayon ang lahat at handang-handa na. Ang mercenaryong mukhang daga ay parang gulat na gulat sa mga nangyayari habang nasa likod ni Ghislaine. Hindi siya makapaniwala sa mga nangyayari. Nababaliw na ang mga ito sambit sa sarili. Habang patuloy silang naglalakbay sa kagubatan, napansin nila ang isang bahagi kung saan unti-unting bumukas ang makakapal na mga puno. Nagkaroon ng liwanag, at sa harap nila ay sumikat ang buwan sa isang malawak na sapa. Ang mga mercenaryo ay saglit na tumigil, natulala sa tanawin. Tignan nyo, sabi ng isang mercenaryo, ang linaw ng tubig. Para tayong nasa ibang mundo. Dali-dali silang pumunta sa sapa, nag-iigib ng tubig sa kanilang mga lalagyan, at nagsimulang uminom. Sa wakas, makakainom tayo ng sariwang tubig, dagdag pa ng isa. Ngunit habang nagtatampisaw ang ilan, nagsalita si Belinda na huwag tayo magpakakampante, hindi natin alam kung ano ang maaaring lumabas. Sa isip-isip ng ating bida sa wakas na pagtagumapayan namin makalapag ng ligtas dito. Gumawa tayo ng mapa na may lawa sa likuran natin, sabi ni Ghislaine. Dito na tayo magpapahinga, dagdag pa nito. Sa tabi ng lawa, nagpasya ang bawat isa na magpahinga habang nagluluto ng pagkain. Ang mga mercenaryo ay nagtipon-tipon at nag-usap-usap, may kanya-kanya silang paksa. Ano ba talaga ang ginagawa natin? Kararating lang natin sa pasukan, pero kung papasok pa tayo ng mas malalim, hindi natin alam kung anong klaseng mga halimaw ang lilito para umatake sa atin. Sabi ng isang beerang mandirigma sa kanyang kasama. Buti na lang walang nangyari nitong nakaraang dalawang gabi, salamat sa Diyos, tugon naman ng isa pang mercenaryo. Sa kabilang grupo, napaisip ang isang mercenaryo at napatanong, anong pinagsasabi ni Manas, ang lalaking mukhang daga? Gusto mo bang tumakas? Tanong ni Gordon Marcel. Ibig kong sabihin, hindi na natin kailangang isugal ang buhay natin, sagot ni Manas, na kilala bilang Ngipin Boy. Dagdag pa niya, hindi ba mas mahalaga ang buhay kaysa sa pera? Ganun pa man, nakapagbukas tayo ng medyo maayos na daan. Sinabi ng boss na hindi na malayo ang ating patutunguhan mula sa pasukan. Malapit na tayo, sagot ni Marcel. Naniniwala ka pa talaga sa kanya. Kaya lagi kang naloloko, tugon ni Manas na may halong pang-aasar.
Hindi walang dahilan kung bakit may palayaw ang ating amo. Malinaw na gusto niyang linisin ang kagubatang ito gamit ang puwersa para makamtan ang sarili niyang kaluwalhatian, dagdag pa ni Manes, na may yabang sa boses. Natanggap na natin ang paunang bayad. Trabaho ng isang bayarang mandirigma ang sundin ang utos kapag nabayaran na, sagot ng lalaking may takip ang isang mata. Huwag kalimutan na niligtas na rin tayo ng boss ng isa o dalawang beses. Sang-ayon ako, magaling siyang mandirigma, pero swerte lang niya yon, balik ni Manas na tila nangungutya. Isa pa, magkamali lang tayo kahit kaunti, lahat tayo mamamatay. Kapag naging kritikal ang sitwasyon, ituturing lang tayo na parang panangga ng karne. Lahat ng maharlika ay pare-pareho, sabi ng isa pang mercenaryo, na tumanggaw bilang pagsang-ayon. Kitang-kita ang pangamba sa mukha ng iba sa naririnig nilang paninira ni Manes. Mas mabuti nang magpatuloy na may pagdududa. Tutal, ang paglusob pabalik sa hukbo ng mga halimaw ay parang pagsusuicide din, bulong ni Manes sa sarili habang may masamang ngiti sa labi. Sa masamang sitwasyon, gagamitin ko silang pain, dagdag niya. Ibig sabihin, kung hindi dahil sa amo, patay na tayong lahat, sabi ng nakabaluting mercenaryo. Tingnan mo yung daga, sigaw ng isa, habang nakita nilang lumapit ang ating bida na abala sa pagpapagaling ng mga sugatang mercenaryo. Mag-ingat ka na huwag hayaang mabasa ng tubig ang sugat na yan, kundi maaagnas ito, bilin ng ating bida sa isa sa mga sugatang mercenaryo na agad namang nagpasalamat. Ah, ginagamit mo ang napakahalagang gamot na yan. Hindi ba dapat itago mo na lang yan para sa sarili mo? Tanong ng kanyang eabab ng pabulong. Ngayon ang tamang oras para gamitin ito. Kung itatago ko lang, wala rin itong silbi, sagot ng ating bida. Sino ang susunod? Tanong niya sa mga nakapila. Nagulat ang mayabang na mukhang dagang mercenaryo. Ang mga gamot at potion na ginagamit niya ay mas mahalaga pa kaysa sa buhay natin. Sa tingin mo ba itatapon niya ang mga ganoong bagay para lang sa isang beerang mandirigma na itinuturing na panangga ng karne? Sabi ng nakabaluting lalaki. Totoo, iba siya kumpara sa dati nating amo, sabi ng isa pang mercenaryo. Hindi siya yung tipo na itatapon tayo, dagdag pa ng isa. Galit na galit ang mukhang daga at agad na tumalikod. Gusto ko sanang pasimula ng ilan sa kanila, pero hindi ko na kaya, bulong ni Mana sa sarili, na bakas ang inis sa mukha. Samantala, lumapit ang ating bida sa mga nagkukumpulang mercenaryo. Tapusin niyo na ang pagkukwentuhan niyo at magpahinga habang kaya pa, suhestyon ni Ghislaine. Agad namang sumang-ayon ang lahat. Maya-maya pa, niyaya ng ating bida sina Kaor at Jillian upang makipag-usap. Okay ka lang ba sa ganun? Kung ako ikaw, tinaga ko na sana ang dila niya agad, tanong ni Kaor sa ating bida.
Hayaan mo na lang ang mga halimaw ang magpatagal sa kanya. Ngayon, may mas mahalagang bagay na kailangang tingnan, sagot ng ating bida. Bakit bigla mong inutos na bilangin namin ang mga ilaw? Tanong ni Eabab. Meron pa tayong natitirang twenty-four, sagot ni Kaor. Tulad ng inaasahan ko, nababawasan ang bilang. Simula nang pumasok tayo sa kagubatan, palaging may mga halimaw na umatake, kahit araw o gabi. Pero nitong nakalipas na dalawang gabi, wala nang umatake, paliwanag ng ating bida. Anong ibig sabihin? Tanong ni Kaor. Pumapasok na tayo sa teritoryo ng mga halimaw na gising sa gabi, sagot ni Marcel Manong. At ito ay mga maimpluwensyang halimaw. Mula ngayon, magiging mas mapanganib na ang mga bagay, sambit ng ating bida, na may seryosong ekspresyon sa mukha. Hanggang dito na muna ang ang kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyo. Maraming salamat mga Kazan. Sana ay patuloy natin suportahan ang mga manhwa na inilalabas namin. Huwag kalimutang mag-subscribe ang ating channel at i-like ang ating video. Maraming salamat ulit.